May mga hindi po naniniwala sa rapture. They believe nangyari na raw yung tinatawag na seventy weeks ni Daniel noong mga nagdaang siglo. Ito po yung mga preterist na tinatawag. Ngayon, may mga hindi rin po naniniwala sa rapture. They believe second coming lang. But, pinaka makapangyarihan talaga na, <clears throat> sorry, ating tignan yung katotohanan dito sa Bible. Kung talagang susumahin mo in totality, no, totoo talaga may rapture na magaganap. Kasi tignan po ninyo ha, the Antichrist, si Antikristo, hindi yan mag-a-appear hanggat naririto yung restrainer. Sino ba yung restrainer na yan, mga believers? Why? Sorry. Dahil nandoon yung, nandoon sa mga believers yung Holy Spirit. Nasa atin po yan. Kung ikaw ay mananampalataya ng Panginoong Hesu Kristo, whether you believe on the rapture or not, kami naniniwala po talaga kami sa rapture. Inaral ko po yan. Ah, talagang nagtutok ako sa eschatology, lalo na po lately, no, sa mga events sa Israel. Minamalat na nga po ako eh. So, ito po ang gusto ko pong sabihin sa inyo. If you are a believer of the Lord Jesus, whether iba-iba tayo ng mga minor doctrines, pero we share the same major doctrines like faith alone in Jesus Christ, enough na yung blood ng Panginoong Hesukristo para maligtas tayo. At, di ba, sa mga minor naman na doctrines, halimbawa, may naniniwala sa rapture, may hindi naniniwala. Pero we both believe in the atonement alone by Jesus. Naniniwala tayo na si Jesus lang ang salvation. Well, kahit hindi kayo naniniwala sa rapture, mararapture din po kayo. Yan ang good news. Hindi kayo naniniwala sa rapture, mararapture din po kayo. Ganon din po yung sa mga naniniwala na nawawala raw po ang kaligtasan. Well, kahit naniniwala po sila na nawawala ang kaligtasan, ang totoo naman po, hindi naman po ito nawawala. Ganon din po yan. Ano po? Kahit hindi nila pinaniniwalaan ang rapture, well, mararapture din sila. Ayun po yan. Ganyan po ang humor ng Panginoon. Kaya kung ako po sa kanila, kung ako po sa inyo, aralin natin mabuti ang Biblia. Huwag tayong manghawak doon sa emosyon natin. Huwag tayong maghawak doon sa uh, uh, nostalgia natin doon sa mga lumang pinanggalingan natin ng mga samahan. No? Tignan po natin, nasa Bible ba yung mga pinaniniwalaan na yan? I mean, yung mga sentiments, yun naisip ko rin.
Doon po tayo. Ano ba nakalagay sa Bible? Sa Bible, may rapture. May rapture, may rapture. Okay, marami pong comments dito. Mahal ko po kayong lahat. Hindi po ako sumasagot. <laughs> Nabasa ko lang po, hindi po ko, ano, I'm not against you. Maybe yan ang paniwala ninyo. Pero ako, since naging born again Christian po ako, I believe in the rapture wholeheartedly. Kasi I believe Jesus is good. Hindi niya paparanas sa mga anak niya ang kahirapan ng tribulation sa pangunguna nga mismo ng Antikristo, syempre. At ang gusto ni Jesus, safe tayo. At mangyayari lang yan sa kanyang piling, di ba? Sa kandungan ng Panginoon, doon meron tayong totoong kapayapaan. Again, kahit hindi ninyo pinaniniwalaan ang rapture, kung ikaw ay born again Christian, mararapture ka. Kaya mag-subscribe ka na dito sa ating channel. Iniimbitahan kitang pakishare po itong video ito. Hindi po pananakot ang rapture. May nag-comment, natatakot daw ako. Hindi po ako natatakot. Excited po ako. Bakit mo katatakutan ang lovely face ni Jesus? We will see Jesus. We will meet Jesus for the very first time sa rapture. Yan po ang mangyayari. So kung meron man pong uh, emotion, no, sa puso ko ngayon, yun ay walang iba kundi pananabik na makita ang God of Gods, the God Almighty, the Lord Jesus Christ, who loved me and gave Himself for me. Kaya, anytime now, pwede mag-rapture. Tama yung isang comment, pwedeng mamayang gabi na, sabi po niya. So, come Lord Jesus, kunin mo na ang bride mo, kunin mo na ang iyong church. Thank you. And as always and forever, Jesus truly loves us all.